Naisip mo na ba kung ano ang gagawin mo kung susubukin ang iyong pananampalataya sa isang sitwasyon ng buhay o kamatayan? Maaring tila malayo ito sa ating realidad, ngunit ang katotohanan ay ipinapakita sa atin ng Biblia ang mga halimbawa ng mga karaniwang tao na hinarap mismo ito. Ang kwento ni Shadrach, Mesac, at Abednego ay isa sa mga makapangyarihang aral na tumatawid sa mga siglo at patuloy na nagbibigay inspirasyon sa atin. Tatlong kabataang dinala bilang bihag sa Babylonia, malayo sa kanilang lupain, malayo sa kanilang kultura, at tila walang kapangyarihan, ay pinili upang magsilbi sa palasyo ni Haring Nebuchadnezzar. Sa mata ng mundo, sila ay tila mga bilanggo na napromote lamang sa pagkakataon, ngunit sa harap ng Diyos, sila ay mga instrumento upang ipakita ang kanyang kaluwalhatian. Ang hari, puno ng kayabangan, ay nagtayo ng isang napakalaking estatwa ng ginto at iniutos na ang lahat, walang pinipili, ay yumuko sa harap nito sa tunog ng musika. Ang sinumang lalabag ay haharap sa kamatayan sa nag-alab na pugon. Isipin ang bigat ng utos na ito. Isang buong bansa ang yumuko sa takot, sumusunod upang mapanatili ang kanilang sariling buhay. At sa gitna ng karamihan, tatlong kabataan na tumangging yumuko. Alam nila na nanganganib ang kanilang buhay, ngunit may isang bagay na mas mahalaga kaysa sa kaligtasan, ang kanilang katapatan sa buhay na Diyos. Nang dalhin sila sa harap ng hari, hindi sila nag-atubiling magsalita. Ipinahayag nila na ang Panginoon ay makapangyarihang iligtas sila mula sa pugon, ngunit kahit na hindi, hindi sila yuyuko sa idolo. Ang kahit na hindi na iyon ay isa sa pinakamalalaking pahayag ng pananampalataya na naitala kailanman. Ilang beses nating inilalagay ang ating tiwala sa Diyos sa resulta na inaasahan natin. Panginoon, magtitiwala ako sa iyo kung gagalingin mo ako, kung pagpapalain mo ako, kung ayusin mo ang aking problema. Ngunit ang tunay na pananampalataya ay lampas pa rito. Sinasabi nito, kahit hindi ko makita ang sagot na nais ko, kahit ang himala ay hindi mangyari gaya ng inaasahan ko, mananatili akong tapat, dahil karapat-dapat ang Panginoon sa aking tiwala. At narito ang punto na hamon sa atin, ano ang kalidad ng ating pananampalataya ngayon? Ito ba ay isang mapag-usapang pananampalataya na nakadepende sa ating natatanggap, o isang matatag na pananampalataya na nananatiling matibay kahit sa harap ng apoy? Ang mga salita ng mga kabataan na ito ay umaalingawngaw pa rin hanggang ngayon, tinatawag ang bawat isa sa atin na mag-isip. Sapagkat lahat tayo ay humaharap sa mga pugon sa buhay. Marahil ang iyong pugon ay isang sakit na patuloy na umuunlad, isang krisis sa pananalapi na tila nakahahadlang, isang sirang relasyon, o kahit mga panloob na laban na walang nakakakita. Ang apoy ay maaaring tunay, masakit, at matindi, ngunit ang tanong ay, Tayo ba ay yuyuko sa takot o mananatiling matatag sa Diyos? Kapag tiningnan natin ang tindig ni Shadrach, Mesac, at Abednego, napagtatanto natin na ang kanilang tapang ay hindi nagmula sa kanila, kundi mula sa katiyakan kung sino ang Diyos na kanilang pinaglilingkuran. Ang paninindigang ito ay isang paanyaya para sa atin ngayon. Ang Diyos ay nananatiling pareho, makapangyarihang iligtas tayo, ngunit karapat-dapat sa ating tiwala, kahit napayagan niya tayong harapin ang apoy. Sa lugar ng pagsuko na ito, ipinapakita ang tunay na pananampalataya. Kung ang pagninilay na ito ay nakakaantig na sa iyong puso, inaanyayahan kita na manatili sa amin hanggang sa katapusan ng video na ito. Sama-sama nating sisirin pa ang kwentong ito at manalangin na mapatatag ang ating pananampalataya, kahit ano paman ang ating hinaharap. At ginagamit ko ang pagkakataong ito upang hilingin sa iyo na mag-subscribe sa channel, i-like ang video na ito, mag-iwan ng komento, at ibahagi ito sa isang tao na nangangailangan ng mensaheng ito ng pag-asa. Sa ganitong paraan, maabot ng salita ng Diyos ang mas maraming puso at mababago ang mga buhay. Isipin ang eksena, si Haring Nebuchadnezzar, puno ng galit, ay inutusan na painitin ang pugon ng pitong beses kaysa sa karaniwan. Pinagbuhol ng mga malalakas na gwardiya sina Shadrach, Mesac, at Abednego at itinapon sila sa nag-alab na apoy. Sa mata ng tao, iyon ang wakas ng kwento. Walang sinuman ang nakaligtas sa ganoong matinding apoy, walang makakaligtas sa ganoong malupit na utos. Marahil ay naisip ng ilan, ano ang silbi ng napakaraming pananampalataya? Ano ang silbi ng hindi pagyuko kung ang resulta ay kamatayan? Ngunit dito nagaganap ang himala. Nang tumingin ang hari sa loob ng pugon, may isang bagay na hindi maipaliwanag na nakahuli ng kanyang pansin. Hindi niya nakita ang tatlo, kundi apat na lalaki na naglalakad sa gitna ng apoy, malaya, hindi nasaktan, at isa sa kanila ay may hitsura na katulad ng anak ng Diyos. Ang dapat ay eksena ng pagkatalo ay naging entablado ng pagpapakita ng kaluwalhatian ng Panginoon. Ang apoy na dapat sumunog sa buhay ng mga kabataan ay sinunog lamang ang mga lubid na nakakadena sa kanila. Ang init na dapat sumira ay naging kapaligiran ng kalayaan. At ang Diyos mismo ay bumaba upang makasama sila sa gitna ng mga apoy. Ito ay isa sa mga pinaka-powerful na imahe sa Biblia, at itinuturo nito sa atin ang isang malalim na katotohanan: hindi palaging inililigtas tayo ng Diyos mula sa apoy, ngunit palagi siyang kasama natin sa apoy. Ang kanyang presensya ay hindi tayo iniiwan sa ating mga pakikibaka. Marahil dumaraan ka sa isang panahon kung saan ang mga pagsubok ay mas matindi kaysa dati, ang medical na diagnosis na nagdulot ng takot, ang utang na bumibigat, ang kalungkutan sa puso, o kahit mga nakatagong laban na walang nakakaalam. Maaring tunay ang apoy, ngunit tandaan, hindi ka nag-iisa dito. Nariyan si Jesus, naglalakad sa iyong tabi, pinoprotektahan ang bawat detalye, sumusuporta sa bawat hakbang. At pansinin ang isang kamanghamanghang detalye: nang lumabas sina Shadrach, Meshach, at Abednego mula sa hurno, wala silang amoy ng usok sa kanilang mga damit, walang palatandaan ng pagkasunog, at walang bakas ng pagkawasak. Dumaan sila sa pagsubok, ngunit hindi sila tinandaan ng pagsubok. Ibig sabihin nito, hindi lamang tayo inililigtas ng Diyos, kundi pinapanumbalik niya tayo sa paraang ang bagay na maaring makasira sa atin ay nagiging patotoo. Hindi ka alalahanin dahil sa iyong mga sugat, kundi sa tagumpay na ibinigay ng Diyos sa gitna ng mga laban. Ilan sa atin ang nag-iisip na hindi natin kayang tiisin, na hindi natin malalampasan ang isang tiyak na sitwasyon. Ngunit sa mga sandaling iyon tayo ay sinusorpresa ng Diyos. Ginagawang awit ng kagalakan ang mga luha, ginagawang bukal ang disyerto, at nagbubukas ng mga daan kung saan walang labasan. Maaring subukan ng kaaway na gamitin ang apoy upang kakutin ka. Ngunit ginagamit ng Panginoon ang parehong apoy upang palakasin ka at ipakita sa lahat na ang kanyang biyaya ay mas dakila. Ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin, nagtitiwala ba tayo sa Diyos lamang kapag ang lahat ay nasa ilalim ng kontrol? O may lakas ba tayong magtiwala kahit na lumalakas ang apoy at tila walang labasan? Ang tunay na pananampalataya ay hindi nakasalalay sa kapaligiran, kundi sa katiyakan na tapat ang Panginoon. Siya ang parehong Diyos na kasama ng mga kabataang iyon, ang parehong Diyos na kasama ni Daniel sa yungib ng mga leon, ang parehong Diyos na humati sa dagat sa harap ni Moises. At ang parehong Diyos na ito ay naroroon pa rin ngayon, handang kumilos sa iyong buhay. Kapag ang apoy ng pagdurusa ay lumapit sa iyo, tandaan, ang apoy ay hindi ang huling salita. Ang huling salita ay nasa makapangyarihang Diyos. Siya ang nagtatakda ng oras ng paglaya, siya ang nagpapanatili ng iyong buhay, at siya ang nagiging sanhi ng mga pagsubok na maging patotoo. Ang tila katapusan ay nagiging simula ng bagong kwento na isinulat ng kamay ng Panginoon. Marahil nararamdaman mo ngayon na ikaw ay nasa loob ng nagliliyab na hurno. Ang bigat ng mga laban, sakit ng kaluluwa, at presyon ng buhay ay tila sumasakal sa iyong lakas. Ang apoy ng pagsubok ay nasa harap mo, at pakiramdam mo ay walang labasan. Ngunit makinig nang mabuti, ang parehong Diyos na kasama nina Shadrach, Meshach, at Abednego ay kasama ka ngayon.
Hindi lamang siya nanonood mula sa malayo, kundi pumapasok sa hurno kasama mo. At kapag ang Panginoon ay naroroon, hindi ka makonsumo ng apoy, hindi matatalo ng kaaway, at hindi matutukoy ng sakit ang katapusan ng iyong kwento. Ang dakilang katotohanan na itinuturo sa atin ng talatang ito ay ang tunay na pananampalataya ay hindi nabubuo sa kawalan ng problema, kundi sa pagtitiwala sa Diyos sa gitna ng mga ito. Madaling maniwala kag maayos ang lahat, ngunit sa gitna ng bagyo, hurno, at kadiliman, ang tunay na pananampalataya ay nagniningning ng mas maliwanag. Ang ginawa ng Diyos sa tatlong kabataang iyon ay kahanga-hanga. Hindi lamang niya pinangalagaan ang kanilang buhay, kundi ipinakita rin sa mundo na siya ay mas dakila kaysa sa anumang hari, higit sa anumang kautusan, higit sa anumang banta. Napilitan si Nebuchadnezzar, ang pinakamakapangyarihang tao ng kanyang panahon, na kilalanin ang soberanya ng Diyos ng Israel. At ito rin ang nais gawin ng Panginoon sa pamamagitan mo. Nais niya na ang iyong buhay ay maging buhay na patotoo, na ang iyong pagtitiyaga ay maging mensahe ng pag-asa para sa mga nasa paligid mo. Ang iyong katapatan ay maaring maging sanhi upang magising ang pananampalataya ng isang taong malapit ng sumuko. Kaya hindi tayo dapat sumuko sa takot, hindi dapat yumuko sa presyon. Kailangan nating manatiling matatag, naalala na kahit pinapayagan ng Diyos na dumaan tayo sa apoy, Siya ay kasama natin sa bawat sandali. Ngayon, isara ang iyong mga mata at manalangin kasama ko. Minamahal na Panginoon, inihahandog ko sa iyo ang lahat ng aking laban, sakit, at pagsubok. Tulad ng kasama mo sina Shadrach, Meshach, at Abednego, alam ko na kasama ka sa bawat laban ng aking buhay. Kahit na ako'y napapalibutan ng apoy, alam ko na hindi ako masusunog, sapagkat ang iyong presensya ang nagbabantay sa akin. Bigyan mo ako, Panginoon, ng matibay na pananampalataya, na hindi nakasalalay sa mga pangyayari, kundi sa katiyakan na ikaw ay tapat at hindi mo ako iiwan. Naway ang bawat pagsubok sa aking buhay ay maging patotoo ng iyong kaluwalhatian. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung ang panalangin ito ay tumama sa iyong puso, isulat ang Amen sa mga komento bilang tanda ng iyong pananampalataya. At inaanyayahan kitang mag-subscribe sa channel, i-like ang video na ito, ibahagi ito sa isang taong kailangan marinig ang mensaheng ito, at mag-iwan ng komento. Sa ganitong paraan, mas marami pang tao ang makakaranas ng pag-asa na tanging si Jesus lamang ang makapagbibigay. Huwag kalimutan, maaring tunay ang apoy, ngunit mas dakila ang Diyos na naglalakad kasama mo sa loob nito.